So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes.
Good morning mga kabayan. Ngayon po eh, ngayong araw ng Miyerkules, eh magpapalit po ako ng ilaw sa aking perimeter. Ngayon po kasing nakaraan na mga ilaw na pinalit ko eh sira na po yung box sa likod. Ayan po ay mga plastic lang. Pero yung plastic na yan tumatagal ng fifteen years. Na sa sikat ng araw lagi, ulan, rumurupok siya. Kaya guys, ang gagawin ko, papalitan ko siya ng metal. Ito po ang aking mga box ng aking halogen lamp. Alam nyo po ito eh, China lang po to. Metal po siya kasi ang likod niyan eh. Kaya kahit na ano, hindi siya basta-basta masisira o mabubulok. Ayan. Ito po ang ilalagay ko ngayon. Ayan. Ayan ang ilalagay ko ngayon guys. Yun po ang papalitan ko. Yun doon. Yan natin hahawak na kuryente. Lagi natin isipin safety first. Kasi alam nyo naman po sa site, uh, lagi po safety ang circuit breaker. Tingnan natin kung naka-off. We double check. Hmm. Ayan, naka-off siya. Ang breaker, ang perimeter lights. Okay. Ayan, naka-off siya. Para secured po at safety. Hindi po madisgrasya. Kasi po may pamilya naghintay sa Pilipinas. <laughs> Ayun. At ipapakita ko po sa inyo guys ang susunod natin gagawin. Ito, ito mga kabayan, ang aking mga gamit. Ito na, nandito na ako ngayon sa gitnang field ng aking area. Ayan, tigangers ang aking lugar. Napakainit po guys. Sa totoo lang. Ang aga pa nito, sa totoo lang. Pero ang taas na ng tirik na araw, saka napakainit. Ayan. Nap- napilitan gagawa ngayon dahil no choice. Marami pa akong schedule na atupagin ngayong araw. Ayan. Ito ang aking papalitan. Ang hirap pa naman ng akyat panaog kasi itaas. Kasi ayan po ang aking papalitan. Yung box na yon, plastic lang yon. Eh, kumbaga, nagatuna siya sa init ng araw, ulan. Ayan. Kahit na anong tibay ng plastic, basta naka, lagi bilad sa araw, talaga masisira.
Ayan, di ba? Alam po ninyo yung box na yon. Made in France yun. Europe yung, per, yung perimeter lights niya gamit sa sa ano. Etong, etong ilaw na to, China lang yan. Pero ang kanyang ano, hindi plastic, metal siya. Kung hindi ako nagkakamali, semi aluminum siya. Ito, papakita ko sa inyo. Kaya kailangan na palitan. Kasi kapag hindi siya papalitan guys, alam niyo mangyayari. Kapag umulan at nabasa, pumasok ang tubig sa loob ng sa loob ng box na to, magkakaroon ng short circuit. Magkakaroon ng puputok yan, masusunog. Ayan siya, di ba? Gato na. Marupok na, kaya kailangan na ng palitan. Kasi kung hindi ko rin gagawin to ngayon, hindi natin alam, baka bukas, sa makalawa, uulan. Ayan. Dalawa yan, dalawang poste na yan. Tapos marami pa akong i-update na mga ibang ibang poste na palitan ng mga, ito po yung sinasabing balas o transformer. Kapag yan ay nabasa, nasunugan, wasak yan. Maaaring sunog ang ilaw, sunog to, puputok ang fuse sa baba, may fuse yan eh. Or yung, yung kuryente na to, sunog lahat yan ang loob na yan. Kaya ganito guys, nandito po ako sa bansang Tigangers na sinasabi. Sa totoo lang, namimiss ko na ang aking pamilya, ang aking kids. Lalo ang aking bunso, grabe. Ang aking chinita, sabi niya guys. Daddy, uwi ka na, miss ka na kita, sabi niya. Ay nako. No choice lang talaga buhay. Kaya kailangan magsumikap para sa pamilya at ekonomiya. Tingnan nyo ang area ko guys na. Ayan ho ang bundok na bato. Bulubundukin to. Doon yung iba dyan, malalayo, matataas na yan. Ayun, oh. Oh. Para yung bundok na yan eh, yung doon sa Bible na Mount Sinai. Kung, sa, kung saan nagbigay ng sampung kautusan ang, ang ama kay Moises. Kasi karamihan doon, alam nyo ba sa konting biblical ano lang po, explanation guys. Hindi naman po sa Biblia ang istorya ng Israel. Hindi lang po umi- umiikot sa lugar na yon. <laughs> Nakarating sila ng Egypt, ng Saudi. Oh. At itong bansa na to, ang isa sa mga pinangakuan ng ama, sabi niya kay Abraham. Di ba si ang, ang, ang ama ng Arab country ng mga Muslim ay si Ismael. Anak niya kay Hagar. Kung hindi ako nagkakamali guys. Yun po yung katulong ni Sarah, ni Abraham. Kahit na ganun pa man. Ibig sabihin, nung araw po guys, no, uso na pala no, ng ang mga, alam niyo na, <laughs> ibig sabihin. <laughs> Tapos, uh, Nangako ang ama kay Sarah, kay Abraham na magkakaroon din anak si Sarah. Sa mali, sa kahit na may edad na si Sarah, sa madaling salita ng panahon ay hindi na nireregla si Sarah. Pero basta walang imposible sa ama, di ba? Ayun nga, lumitaw si Isaac. Si Isaac ang ama ng mga chosen people, yung Israel. Pinangakuan ni ni ng ama si Abraham na ang iyong dalawang anak na yan ay bibigyan ng isang nasyon, na isang bansang sabing sagana o maunlad. Kaya itong lugar ko na to at ang Israel ay napakasagana. Sila mga taong biniyayaan ng Ama. Although pati rin po tayo mga Gentile, siyempre naman. Kasi kumbaga ang istorya ng Biblia, eh, dun, dun ang pumapaloob ang pinapakitang kadakilaan ng Ama. Yan po. Medyo nag-share po ako ng konting Bible. Ah, uh, ito, tutuloy ko na po ang aking gagawin, no? Medyo mamaya papakita ko na kung, kung gawa na to. <laughs> Ay nako guys, I miss Philippines, I miss my family. So that's why, konting tiis lang para sa pamilya at ekonomiya. Ayan po guys, naibaba ko na. Bago, bago natin ilagay ito, okay, dapat i-check muna natin ang mga kanyang pyesa. Tulad ng, ito po yung sinasabi ignitor. Ito naman yung balas or maliit na transformer. Mabigat po ito. Eh, sunog na siya. So may possibility na palitan natin. So ito naman, ang binaba ko, sunog na rin siya guys. So ibig sabihin, wala na rin chance yan. Wala na rin, hindi na pwede to. Kaya maghanap pa tayo ng extra balas. Dito natin sa hanapin sa isa. Ang hirap lang ho ganitong sitwasyon. Akyat baba. Ang taas ho eh, no? Akyat panaog ho pa ang gagawin natin. Kaya talagang konting tiis lang. Ang hirap po pa naman. Ang sobrang init, grabe. Ang aga ko na nagising kanina, pero ito pa rin. Ganun talaga eh. Hirap kumita ng pera guys. <laughs> Ito na mga kabayan. Pinalitan ko na. Bago ng etong ano balas, kinuha ko sa ibang sa ibang box ng lights, bago na rin ang etong ignitor, tas mga line. Ayan, bago na siya guys. So ito, tatagal na to habang twenty years pa. Wag lang tamaan lang ng mga hailstorm, yung mga yelo na na ulan, na ano, kasi kuminsan umulan dito eh. Kasi kuminsan malutong lang naman to eh. Nababasag din yan. Ayan. Ayan, kompleto na. So, I hope maganda na ang aking lugar. Puro condition ng aking perimeter lights. Ayan o, di ba? Ganyan lang po guys ang buhay sa Middle East, lalo sa Saudi Arabia. May araw na medyo nagtatrabaho sa mainit na lugar. Mas lamang naman yung hindi ako na di, uh, nagtatrabaho sa mainit. Kaya gusto ko lang ibahagi sa inyo ito para may konting idea. Ito naman yung pangalawang perimeter lights box. Gato na rin guys ang kanyang ano sa likod. Ayan, wala na rin. Walang kwenta na rin. So kailangan natin palitan na ng metal. Itong ito metal siya eh. Metal siya dito. Pero itong sa likod niya eh ano siya, plastic. Kaya yan, hindi hindi matibay. Basta plastic talaga guys, walang maasahan. Talagang madaling bumigay. Ayan guys, napalitan ko na. Okay na siya. I hope so na okay na lahat. Ayan o. Guys, ayan po siya oh. Made in China siya. Okay, ayan o. Diba? Malalaman nyo na talaga na made in China siya. Pero mas maganda kasi metal siya. Medyo mas matibay siya kontrado sa plastic na galing Europe, kung hindi ako nagkakamali. Dahil nakita ko na dati yung ginagawa nun. Yung kanyang kung saan gawa. Made in France, kung hindi ako nagkakamali yun. Maganda sana siya, kaso marupok ang kanyang pagka-plastic. O, diba? Kaya, ayan guys. Yan na po ang resulta. Ginabi na ako sa aking pagtatrabaho. Ayan, takip silim na po dito. Lubog na siya aring araw. Wala na. Ayan na po yung mga malalayong bahay dito. Dito naman walang masyadong bahay. Puro bundok. O, di ba? Ganda po, no? Una-una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumutulong, sumusuporta sa aking channel. Hanggang sa muli mga kabayan. Have a nice day. Thank you.